Balikan po natin ang ulat ni Mark Salazar kaugnay sa sagot umano ng pulis sa dumaraming kaso ng mga krimen ng mga riding in tandem. Mark?
Hi, Pia. Uh, ipakita lang uli natin ano, yung uh, demo na pinakita ng Q C D, Q C P D sa amin. Ano, masdan niyo yung alien na yan na walang kamuwang-muwang na sinisipat na pala siya ng riding in tandem. Gulatan lang at tinamaan ng takutan, mabilis na nakuha ang bag ng biktima. Pero akalain mong meron agad pulis na riding in tandem rin at tatlo pang motor ng mga pulis ang agad nasa scene of the crime. Nagkahabulan pero wala pa limang minuto, timbog ang dalawang suspect. Pinasahan ng karapatan ng mga suspect ng arresting officer at positibong itinuro ng biktima ang humablot sa kanyang bag. Yan ang mga tinatawag na tactical riders ng Q C P D. Matitikas, siyempre, dahil yan ay, yan ay demo na pinapanood ng kanilang mga amo. fifty tactical riders ang dineploy kanina sa pangunguna ni N C R P O Chief Alan Purisima. Ito raw ang panapat sa dumaraming kaso ng krimen ng mga rider in tandem sa mga kalye. Yan nga naman ay hindi matatraffic yung mga tactical riders, kaya agad makakarating daw sa scene of the crime at makakahabol din sa mga kriminal na kapwa rin nakamotor. Kaso sapat na ba ang sixty para sa napakaraming, ano, napakalaking Quezon City? At kumuha rin ng police rider sa iba pang police district, tinanong namin. At ang sabi ni Q C P D Chief uh, Mario uh, De La Vega, umaasa silang may mga magdo-donate pa ng motor na pribadong tao man o mga N G O kasi yan ibigay lamang daw ng city government, hindi kaya sa kanilang budget sa P N P na magdagdag pa ng mga motor. Pia.
Uh, Mark, nabanggit mo na napanood ito ng uh, N C R P O. May balak ba na gayahin itong uh, tactical uh, riders, yung uh, sistema ito sa iba pang lugar sa Metro Manila?
Oo, kasi alam mo naman ang pinakamalaking problema sa Metro Manila, di ba, traffic, ano? Sa, kaya inihikayat din ng N C R P O na gumaya yung iba pang mga police district sa Metro Manila sa ganyan. Ngayon, ang, ang problema lang kasi talaga eh, walang budget, ano? At kaya sila eh, sinamantala na rin nila na may media coverage sa kanilang panawagan sa mga N G O o yung mga may kayang mga private uh, person na mag-donate ng motor at sagot na nila yung training ng kanilang mga pulis para mas madaling makaresponde sa mga krimen yung ating mga pulis at hindi natatraffic sa kalye.
Alright, maraming salamat, Mark Salazar.